Round 2, pagkatapos ng one round na possible 125,000 pesos, ang nabank nyo lang 3,000 piso. Kulang sa pamasahe papuntang Bataan ni Ka Jess. In this round, papunta na tayo sa 250,000 pesos. We will minus 10 seconds in yung time clock. You have 2 minutes and 20 seconds. And we will begin with the strongest link ng huling round. At ikaw yan, buddy. Let's play the Weakest Link. Start the clock. Buddy, sa aling lalawigan matatagpuan ang bayan ng Boac kung saan ginaganap ang Moriones Festival?
Marinduque.
Correct, Noel. Kung berde ang La Salle, maroon ang UP, ano naman ang kulay ng UST?
Yellow.
Correct. Lao, ano ang nakatato sa bisig ni Popeye?
Anchor.
Correct. Yong, ano ang tawag sa grupo na binubuo nina Winnie Santos, Lala Honor, Arnold Gamboa at Dondon Nakar?
Apat na sikat.
Correct. Jess, anong black ang tawag sa illegal na sistema ng pagbebenta ng paninda o pagpalit ng foreign currency?
Black market.
Correct. Myrna.
Bank.
Anong English equivalent ng Dominican religious title na OP?
Pass.
Order of Preachers. Joseph, sino ang unang pangulo ng Philippine Commonwealth?
Emilio Aguinaldo.
Manuel Quezon. Buddy, sinong apostol ang nagduda na si Jesus ay nabuhay?
Thomas.
Correct. Noel, sino ang sinasabing Asia's songbird ang naging kampiyon sa tanghalan ng kampiyon?
Regine Velasquez.
Correct. Lao, sino ang squire ni Don Quixote de la Mancha?
Bank. Pass.
Sancho Panza. Yong, kung ang titik ay hindi vowel, ito ay ano?
Consonant.
Correct. Jess, anong bahagi ng pahayagan mababasa ang editorial?
Editorial.
Correct. Myrna, anong prutas ang sangkap ng blueberry cheesecake?
Blueberry.
Correct. Joseph, anong resulta kapag ang 4 ay hinati sa dalawa?
2.
Correct. Buddy.
Bank.
Ang bon appetit ay hango sa anong lengguwahe?
French.
Correct. Noel, noong 1933, ang mataas na gusaling ito sa New York ay napanood sa isang eksena sa pelikulang King Kong.
World Trade Center.
Empire State Building. Now, anong iba pang tawag sa vitamin B3 o nicotinic acid?
Iron.
Niacin. Yong, ilang 6-year term lang maaring manungkulan ay isang presidente ng Pilipinas ayon sa 1987 Constitution?
6 years.
Isa. Jess, sa anong avenue sa Quezon City kilalang makikita ang hilera ng mga punerarya?
Araneta Avenue.
That is the correct answer, but I cannot accept it because we're out of time. Team, in that round, ang nabank ninyo, 19,000 pesos. Who is falling, falling, falling fast again.
Who is going to unchain the melody of the group? Who should stop in the name of love? It's time to vote off who you think is the weakest link.
Muling si Buddy ang pinakamagaling sa round na ito. Pero si Lao naman sa kabilang banda ang weakest link statistically. Siya kaya ang iboboto ng team as the weakest link?
Time's up, voting's over. It's time to reveal who you think is the weakest link.
Yong. Noel.
Noel.
Lao.
Noel.
Noel. Yong.
Team, nung huling round, you had 5 consecutive correct answers dalawang beses. Kailangan nabank nyo lang 19,000. Jess, bakit si Noel?
Kasi napansin ko, marami din siyang hindi nasasagot na tama.
Bakit kaya? Dahil masyado siyang bata.
Baka bata, baka medyo kinakabahan pa.
Yung mga katulad mo, hindi na kinakabahan.
Eh ako nga, matanda na, kinakabahan pa rin.
Kinakabahan pa rin. Pero mukhang marami ka ng karanasan sa buhay.
Marami na rin, sir.
Marami. Hindi na ako magtatanong kung anong mga karanasan na yan. Yong, kanina, ineko mo lang ako. Ang question ko, ilang 6-year terms?
Actually, nasa isip ko na yung 1 year na, ano, na ayun ko ba, ba't napinsin ko yung 6 years again?
Pero one sana ang gusto mong sabihin.
Correct. Correct.
Bakit si Noel?
Katulad nga ng sinabi ni Mr. Gis, karamihan ay nagkamali siya, so
Dito ba nakikita kung sino ang matibay na may lamang talaga ang mga nakakatanda sa mga kabataan?
hindi naman siguro.
Joseph, unang pangulo ng Pilipinas, tama ka, Emilio Aguinaldo. Pero ang question natin, unang presidente ng Commonwealth. Bakit si Noel?
Wrong answers.
Just wrong answers. You feel na may kakayahan ng grupong magpanik pa ng pera kung mababawasan?
Siguro.
There's only one way to find out. Well, Noel, with 4 votes, ikaw ang weakest link. Goodbye.
I think the one who should be voted out is Yong. Kasi may mga mali din siya na very obvious. Na alam ko, mas marami pa sa akin.
Nadagdagan na naman ang grupo ng mga Mr. Lonely. Sino kayang sasama sa kanila dito sa The Weakest Link?